What if everything you know is fake? Yung mga nakikita mo, naririnig mo, pati emosyon mo, lahat pala ay parte lang ng isang napakalaking computer simulation. Ito ang simulation theory, ang ideya na baka hindi totoo ang realidad at tayo ay mga karakter lang sa isang program na ginawa ng mas advanced na nilalang. Sabi nga ni Elon Musk, "The odds we're in base reality is one in billions." Ibig sabihin, mas malaki pa raw chance na nasa simulated world tayo kaysa sa totoong mundo. At kung totoo to, sino ang player? Bakit nila tayo ginawa? At may paraan ba para lumabas sa simulation na to? Minsan ba naramdaman mong may mga glitch sa buhay mo? Yung déjà vu, biglang time skip, or pattern na parang scripted? Baka hindi ka lang nag-iisip ng malalim. Baka nakikita mo na ang mga bug ng mundo. So tell me, kung totoo nga to, ikaw ba'y lalaban? O magpapa-restart na lang?